Ayun, so mga Gagamboy Yves, magandang hapon po sa lahat. Gusto ko na ipakita ito, mga Gagamboy Yves. Oh. And dumating na yung tawag na ito. Binigay sa atin ni Boss Ken. Ayan, si Boss Ken Gomez na vloggers din ng mga gagamba. Nagbigay siya sa akin ng tatlong mas malaki pa na ano sa Mongo size na Japan G. So ayun, bossing, sobrang aga ng regalo mo, February pa lang. Ayan, sobra-sobrang daming pasalamat. Ayan, tatlo yan mga Gagamboy Yves ah. Grabe si Boss Ken. Hindi natin hiningi yan kung saan siya nagbigay. Kasi nakwento ko nga sa kanya yan, ayan, gusto ko makapagpabuhay ng mga slings. Kaso Derby G kasi mga ano, alagaan natin. Eh, mahirap nga lang daw yan alagaan. So ayun, pagsasabayin na lang natin mga Gagamboy Yves. Malay naman natin may mabuhay na tatlo o apat dyan, tapos mapalaki natin. Sayang din yun, Marcos line din yun mga Gagamboy Yves. So, ayun, nakaready na tong pahamugan ni Boss Erwin Natividad. Ayun yung paglalagyan natin ng mga ano, Japan G na mas malaki pa sa Mongo size. So, update ko na lang kayo sa susunod mga Gagamboy Yves. Lalagyan ko na lang siguro ng unting mga design-design yan para hindi masyado may stress yung mga gagamba natin. So, ayun, maraming maraming salamat. Peace out.